Kam sa aming basal, würde gern Fadring sa tolle Wolle at maligian finding was sa ifong napaka-cute kabay sa paggawa ng pulseras. Isang napaka-cute na pulseras ng pagkakaibigan sa pagkakataong ito sa dalawang kulay, karaniwang gantsilyo. Isang sobrang simpleng bagay, isang sinulid ay aktibong gantsilyo, ang isa pa ay ipapaikot lang, o di kakaya ay palaging inilalagay sa ibabaw. Nakuha ko ito dito ng isang beses na pink at mint na ginawa ang napakatamis na kombinasyon sa tingin ko. At syempre, paano ito eksaktong ginagawa? Anong lana ang ginamit ko? Paano lahat ito nagiging makikita mo ngayon? Talagang, talagang mag-enjoy ka. Kaya mga kaibigan, ginagamit kong muli ang mini lana para sa napaka-cute na pulseras na ito. Mayroon ako dito ang basically has quick minis at nakuha ko to mula sa Ricardo Sign. Hindi gaanong marami ang nakasulat sa maliit na tanda. Kokopyahin ko ito muli dito sa pangkalahatang pakete. Ito dito sa maliit na puti na ipinapakita ko sa inyo ngayon ay may one hundred percent. Polyacryl is for size three needles, ten grams, twenty-six meters of yardage. Here we actually have the label. May printer. Dito tayo may one hundred percent cotton para sa three hanggang four na karayom, fifteen gramo, twenty-seven gramo, one point five metro haba. Pero hindi ko gagamitin ang dalawang kulay na ito, sa halip ay pink. At itong napakagan na mint. Um, pagkatapos gagamitin ko ang three point five meter na karayom, kaya sa gitna. <laughs> At pinagsama ko na dito ang dalawang sinulid. <laughs> Sense of the structure a bit different, but I find it quite cute. Sa kombinasyong ito, iba't ibang material din. Kita nyo ang mga sinulid ay medyo kakaiba rin.
Ganun din ang Mine Tiger.
Medyo mas malakas at pinapalitan ko ngayon ng isang maliit na sinulid. Sa tingin ko, isang metro ang sapat para dito. Um, ginagawa ko ito ngayon ng medyo tinatansya. Kita ninyo, dobleng layer ito dito at kinukuha ko ang gitna dito. At dun ko ibinabalik ang lahat. Meron akong apat na sinulid na lahat ay doble. At putulin ito dito. Dun pipiliin. Um,
Hanggang sa muli.
so the little balls can be set aside for a moment.
Good morning. Nandito ang aking panimulang link.
So both threads together here as a loop, and I also take this part in my hand once. Kaya't ilagay ito ng masikip dito.
Pagkatapos nito, ang mga kulay dito.
Carefully lift through all four ones.
Tingnan lamang na ang bilog na ito ay hindi masyadong lalaki. Pagkatapos ay maaari mo nang simulan ang pag-crochet. Antayin nandito na lahat ng apat na sinulid sa aking karayom. Ang mint at yung pink, at ngayon ipapadaan ko rin lahat gamit ang aking karayom. Pawaisin so kaysa sa tinukoy na karayom, kaya nagiging napakatibay din ito. Pero hindi ko ito gagawin buong oras. Hatiin ko ang mga sinulid. Sa pamamagitan nito, mayroon akong pink na mga linya sa ibaba at teal na mga linya sa itaas. Kinuha ako ang sa, sa aking kamay, hindi mahalaga kung alin ang pipiliin mo. At pagkatapos ay inilalagay ko ang pink sa ibabaw ng karayom. At itali ang dalawa ng isang beses. Ayan, kaya nakukuha ko itong rosas na loop at dito sa kanang bahagi ang nasa loob. Pagkatapos ay kunin muli ang sinulid. And pull through here, right again the whole thing in mint. Here on the left side.
Sa kaliwang bagay ang kabon.
Ilalagay muli ang sinulid sa ibabaw.
Hilahin ng pareho, makukuha ko ulit ang parehong epekto. Ipapakita ko sa inyo ulit, ilagay ang sinulid sa ibabaw. And the others both through.
Corned beef.
At iikot ko ito at ipapakita sa inyo mula sa likod. Narito may maliit na alon sa pink sa ilalim.
Ano ko?
Blam.
Kinukuha yan.
At pagkatapos,
Narabang bagay mula sa kabilang panig.
kaya laging ilagay ang pink na thread sa ibabaw, hilahin ang mint. At simpleng gantsilyo pa rin. Talagang napakasimpleng bagay. At, at sobrang cute din. Laging nasa ibabaw ng sinulid dito.
Ilagay ito. Lapat ito.
Hihilahin and I kiikt mo sa dismaren kung sa nakabilis ang lahat. Dahil sa dobleng sinulid, ito ay may tamang tibay. At ginagawa ko na ito hanggat gusto ko ang aking pulseras. Um, Gagawin ko ulit ito kasama kayo. And may cutout in makikita tayo ulit and ipapakita ko sa inyo ang pagsasara. Kaya ang teknolohiya ay palaging ilalagay lamang. At at hilahin. Ang sinulid na hinila mo ay hawak sa kamay. At gamit ang ibang mga daliri, dito sa likod, gamit ang gitnang daliri, gamit ang palasingsingan, gamit ang maliit na daliri, inilalagay ko ito palagi sa ibabaw.
At muling gumulong.
Magdadagdag pa ako ng ilang sentimetro ngayon. Narito na ang interim na resulta. So this should be enough length for me now. This is quite a bracelet length. I am now pulling the thread at the top here out. Meron kayong dalawang magkaibang dulo dito. Ang napansin ko dito, mas marami akong nagamit na pintura sa mga maliliwanag na kulay kaysa sa mga pink na kulay. There is actually a slight difference. Um, dahil dito sa palagi itong hinihila ang sinulid at inilalagay lang ang isa sa ibabaw. First tag mode lang, sisikfihitin ng kaunti at pagkatapos ay itali. Ang pagsisirintas ay hindi ganon kadali dahil doble ko lang itong ginagawa. So, nakuha ko na ito dito na medyo umiikot, sa kasamaang palad, medyo natanggal ulit. Itatali ko lang ang pink ng parehas ang haba. <laughs> Para magkaroon ito ng halos parehong haba dito. Ayos lang yan. Hilahin lang ito. Pagkatapos ay puputulin ko ang parehong mga sinulid.
Paalam hanggang sa susunod.
At dito mo talaga mailalagay. Iniwan ko ang loop dito. Ipasa lang ang isang dulo, itali ang isa pa dito, at tapos na ang pag-ikot ng bracelet. Napaka-cute na isuot sa pulso. Madali lang ito maging masikip dito. Mayroon kang napaka-cute na dalawang kulay na pulseras dito na may maliit na pattern. Pwede mo itong paikutin ng kaunti. Magkakaroon ka ng parehong mga kulay dito. Medyo simple. Sa pangkalahatan, napakadali, napakabilis gawin. Talagang cute na bersyon. Sana nagustuhan ninyo ang video. Video at bumagsak muli ang bracelet at nagsaya kami. Kung nagustuhan mo, mag-iwan ng thumbs up, mag-subscribe, huwag kalimutang i-activate ang bell at magkita tayo sa susunod na pagkakataon sa Tollwolle. Hanggang sa muli, paalam.